Annyeonghaseyo. Bali pangatlong araw ko na nga pala dito sa South Korea. 3 araw na lumipas na hindi maayos ang pagtulog.
Kasabayan pa nga ito ng aking kalungkutan dahil sa paglisan ng aking tsuigme. Pero alam kong darating ang araw na masasanay din ako dito.
Sabi ko nga sa sarili ko, walang pagsubok na binigay ang Panginoon na hindi kayang lampasan. At siya nga pala guys, hindi ko pa nga pala ulit nakikita yung Koreanong hubad baro. Balak ko kasing itanong sa kanya kung sa may malapit na grocery store. Wala kasing iniwang pang ulam dito ang Chuigme. Dito daw kasi sa South Korea, mahihilig daw ang mga Koreano sa damo. At lahat nga daw na makikita mo sa paligid na damo ay pwede mong kainin. Grabe pala talaga dito sa South Korea. Kala ko yung mga alagang baka lang natin sa Pinas ang pwedeng kumain ng mga damo. Kaya pala ganun ang Chuigme. Parang may tililing, bagamat marami nga ang nagsasabi sa akin na nasisiraan na daw ako ng ulo.
Pero ito yung totoo guys, nasa South Korea talaga ako.
Halos ako nga ay hindi makapaniwala. Ramdam ko pa rin sa aking sarili ang pagkabigla. Pero gayon pa man, wala nang kailangan dapat sisihin. At pagkatapos ko nga diligin ang mga pananim ng Chuigme, namitas na rin ako ng mansanas sa tabi ng bahay. Grabe talaga dito sa South Korea guys. Masyadong hybrid ang kanilang mga pananim. Kaya pala sabi sa akin ng Chuigme, matatagalan daw bago ako masanay sa mga pagkain dito. Biruin nyo guys, mansanas pala ito dito sa atin sa Pinas, Atis Kastila. Nang bigla ako nakarinig ng tawag sa telepono, isang tawag na galing sa Pinas. Marahil ito ang Chuigme. Nagmamadali nga akong umakyat para sagutin ang tawag. At hindi nga ako nagkamali na galing ito sa Pinas. Ito nga ay ang Chuigme. At agad niya nga akong kinamusta at tinanong niya rin sa akin kung naalagaan ko ba daw ng ayos ang kanyang mga pananim. At ang aking sagot sa kanya ay maayos naman Chuigme ang lahat. Tinanong ko nga pala kung siya'y nakapagpaluop na. Ang sabi daw,
Sa kanyang 3 araw na pamamalagi sa Pinas, ay wala pa rin daw siyang nakikitang albularyo. Halos lahat nga daw na manggagamot sa Pinas ay puro pensyonado na.
At sinabi rin niya sa akin
na ipadala ko na rin daw ang kanyang mga naiwang gamit gaya ng cellphone, laptop at tablet. Pamimigay nga daw niya ito sa kanyang mga ibang pamangkin. At kaagaran ko nga inilagay sa kahon ng kanyang mga sinabing ipapadala sa Pinas. Subalit, bigla ko nga palang naalala na wala nga palang iniwang kwarta ang Chuigme. At muli nga akong tumawag sa Pinas para kausapin ang Chuigme para sabihin sa kanya kung paano ko ito papadala dahil wala naman siyang iniwang kwarta nang siya'y umalis.
At ang sabi nga sa akin ng Chuigme, meron daw akong makikita sa ibabaw ng rep na isang bagay. Ito nga daw ang pamana sa kanya ng kanyang matalik na kaibigan na si Doraemon. At itinuro nga niya rin sa akin kung paano ito gumagana at kung paano ito gamitin. At yung bagay nga raw na iyon ang naging susi sa kanyang kahirapan. At ito rin daw ang dahilan kung bakit siya nakabili ng mga lupain dito sa South Korea.
At agad-agad nga akong bumaba para kuhanin at puntahan yung sinasabi niyang kakaibang bagay na iyon. At eto nga at nakita ko nga ito sa ibabaw ng rep. At sabi nga ng Chuigme, kumuha lang daw ako ng dahon. At ipasok ko lang daw sa mahiwagang machine na ito.
Labis nga ang aking pagtataka, magugulat na nga lang daw ako sa lalabas ng machine na ito.
Hindi nga ako nagkamali sa aking akala, may tililing nga ang Chuigme.
Bagamat ganun ang Tio Igme, pawang may katotohanan na kanyang sinasabi. Nagulat nga ako sa lumabas ng machine na ito. Yung dahon ay napalitan ng isang pera. Kaya pala sabi sa akin ng Tio Igme, kapag malaking dahon daw ay malaking pera din ang ilalabas nito. At kapag maliit naman, ay maliit din na halaga ang lalabas dito. Buti na lang naging kaibigan ng Tio Igme si Doraemon.
At sa wakas, maipapadala ko na rin sa Pinas ang mga bagahe ng Tio Igme. Marami pa talagang bagay na kailangan kong dapat malaman.
Bagamat para sa iba ito'y haka-haka at isang ilusyon lamang, doon sila nagkakamali. Totoo ang lahat ng nangyayaring ito sa akin. Saksi ang Maykapal. Hindi ko pa talaga alam kung hanggang kailan ako dito at kung anong mangyayari bukas at sa mga susunod pang mga araw. Siguro hanggang dito na lang muna ang maibabahagi ko sa inyo. Basta lagi po kayong mag-iingat dyan sa Pinas. Usbaw!